Sabi po ng kasulatan, huwag po tayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ah, nagkakasala po ba ako kung kung ang Diyos Ama lamang ang tinuturing ko, ang sinasamba ko at tinuturing kong Diyos at hindi si Jesus po?
Ah, oo, nagkakasala ka nun. Hindi mo naiintindihan yung sinasabi mo at hindi mo naiintindihan ang ginagawa mo. Sabi ng Diyos, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Ang ibig bang sabihin nun, pagka sinamba mo si Kristo, meron ka ng ibang Diyos sa harap ng Diyos? Mali yun. Bakit? Eh, kung mga anghel nga, pinapasamba ng Diyos kay Kristo, eh, ikaw pa, tao ka lang naman. Basahin natin ang Hebreo one five.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli ako'y magiging kaniyang ama at siya'y magiging aking anak." At muli nang dinadala niya ang panganay sa sangkalupaan ay sinasabi, "At sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos."
Eh, lahat ng anghel, eh, pati si Miguel Arcangel, eh, pinasasamba kay Kristo eh. Ikaw naman, tao ka lang, ayaw mo sumamba. Dahil ang dahilan mo, sabi ng Diyos, siya lang ang magiging Diyos mo. Eh, pag sinamba mo si Kristo, siya nga ang Diyos mo lumalabas eh.
Sabi po ng kasulatan, huwag po tayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ah, nagkakasala po ba ako kung kung ang Diyos Ama lamang ang tinuturing ko, ang sinasamba ko at tinuturing kong Diyos at hindi si Jesus po?
Ah, oo, nagkakasala ka nun. Hindi mo naiintindihan yung sinasabi mo at hindi mo naiintindihan ang ginagawa mo. Sabi ng Diyos, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Ang ibig bang sabihin nun, pagka sinamba mo si Kristo, meron ka ng ibang Diyos sa harap ng Diyos? Mali yun. Bakit? Eh, kung mga anghel nga, pinapasamba ng Diyos kay Kristo, eh, ikaw pa, tao ka lang naman. Basahin natin ang Hebreo one five.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli ako'y magiging kaniyang ama at siya'y magiging aking anak." At muli nang dinadala niya ang panganay sa sangkalupaan ay sinasabi, "At sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos."
Eh, lahat ng anghel, eh, pati si Miguel Arcangel, eh, pinasasamba kay Kristo eh. Ikaw naman, tao ka lang, ayaw mo sumamba. Dahil ang dahilan mo, sabi ng Diyos, siya lang ang magiging Diyos mo. Eh, pag sinamba mo si Kristo, siya nga ang Diyos mo lumalabas eh.